Yan mga kamatik, nandito tayo ulit mga kamatik. Magandang magandang hapon. Sa ngayon mga kamatik, oras ay alas tres na mga kamatik. Ngayon maghahanap naman tayo dito na ibang shell na mga kamatik, na iba ang kulay, iba ang forma ng kanyang shell mga kamatik. Sa ngayon, eto mga kamatik, may nakita tayo mga kamatik, pero iisa lang yung kulay niya. Ayan. Pero hindi naman yan mga kamatik ang hahanapin natin. Maghahanap tayo ng mga magagandang kulay. Ayun. Dito mga kamatik, marami dito eh. Yung iba nakakapit lang. Yung iba nasa ilalim ng buhangin. Ayan. Ang dami nila pala dito. Pero wala tayong nakitang kakaiba sa kanila. Pero maghahanap pa rin tayo ng ibang klase. Kung may makita tayo mga kamatik, ipapakita ko sa inyo. So ngayon wala pa tayong nakikita. Ayun. Pero hindi yan, same lang yan mga kamatik, pare-parehas lang ang kanilang shell, wala tayong kakaiba. Yung meron sana tayong makita ang kakaiba. Kaya dito ako kumuku naghahanap mga kamatik. Kasi dito marami dito mga kamatik. Yun, same lang din mga kamatik, mga bilugan. Hindi pa tayo nakakita ng maayos-ayos at maganda mga kamatik. Dito nasa tabi-tabi lang yung mga kamatik, kakaibang shell na yan. Minsan natatapakan, minsan nasa tabi lang, minsan hindi mo na makita, nasa harapan mo na pala.
Ayun, wala naman dito. Ayun mga kamatik. Yan mga kamatik, maganda kulay na itong isa. Parang ano lang. Ang kaibahan dito mga kamatik, ang dami lamok talaga dito. Kaya minsan lumilipat ako ng pwesto. Minsan mga kamatik, di maiwasan talaga yung ganyan pagka makapal yung damo. Ito mga kamatik, isa na to sa magandang kulay na nakita natin. Ayan. Kulay pa lang, panalo na mga kamatik. Pero marami na rin yan dito mga kamatik na halos magkapareho yung kanilang shell. Sa kulay lang nagkakaproblema, eh nagkakaiba mga kamatik sa kulay lang. Katulad nitong isa mga kamatik, papakita ko rin na malaki, kulay violet. Ayan, baka makagat tayo, bibitawan ko na. Ayan mga kamatik, ayan lang ang pagkakaibahan yan. Saka ito. Sa ngayon, dami talaga mga kamatik, punong-puno na. Dami lamok. Baka tayo madengge mga kamatik, bibitawan ko na to hanggang bukas na lang mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat sa panonood. Ayan, yung bago nating kulay na klaseng umang mga kamatik. Salamat.